Oh, chicha pa lang yun. Eh, yung, binang, yung one thousand bawat pamilya, yung kakap. Tama ba? Plus seven hundred million, six point three billion piso. Nay, tay, taas ang kamay ng may mga anak na nag-aaral sa public school dito. Aba, marami akong testigo ngayon. O nay, tay, noong pandemya, ano sinabi ni Secretary Liling Briones? Walang face-to-face classes. Ano sabi? We will adapt to online learning. Yung tatay, yung nanay, wala nang trabaho, hirap nang kumain, nangamba pa. Bakit? Kailangan niyang ibili ng tablet ang kanyang anak. Pero hindi! Pero hindi! Dahil sa Maynila, ang mag-aaral sa public school, may tablet silang nakuha. Nakuha niyo ba? At hindi lang tablet, pati internet, gastos ng siyudad ng Maynila. Tama ba? Wala kayong tosgas? At hindi lang yan. Si teacher, ten thousand three hundred teachers, eleven thousand laptop. May laptop na sila, meron pa silang internet. Ano nangyari sa atin? Nairaos natin ang ating mga anak ng pag-aaral nila noong panahon ng pandemya. Nomad ka, one billion pesos. Laptop, tablet, internet, three hundred million pesos. Magkano na? Patay na. Bilyon-bilyon na ba? Bilyon-bilyon na ba? Pitong bilyong mahigit na. Tama, mali? Paano pa yung remdesivir? Tocilizumab, Molnupiravir. Daang-daang libo ang halaga ng bawat isa. Mabuhay lang ang isang pasyente na may COVID nineteen na taga Maynila. Eh yung bakunang AstraZeneca, ano yun? Nakuha ko ng laway lang? Daang-daang milyon ang halaga. May bakuna ba tayo? Tayo nga lang yata may twenty-four oras sa bakunahan eh. Tama, mali? Nay, tay. Oh, hindi ba noong pandemya, nagmukha tayong parang tamang hinala lagi? Para tayo nakadroga? Bakit? May umubo lang, <clears throat> may COVID. Tama, mali? Pero panatag ang tao sa Maynila. Bakit? Namaga ang ilong ng mga taga Maynila. Sundot dito, sundot doon. Ang testing sa Maynila, one two. one to sawa. Tanong, may bayad ba? Sino gumastos? Lungsod ng Maynila.
Nay, tay, yan ang kwento na may kwenta. Eh sila, walang kakwenta-kwenta eh. Bakit? Kasi wala rin silang maikwento. O nay, tay, pandemic pa lang yan. Eh paano yung Tondominium one? Tondominium two? Binondominium one? Baseco Community, San Lazaro Residence, San Sebastian Residence, Pedro Gil Residence. Bilyon-bilyon ba yan? Nay, tay, Baseco Hospital. Three years ago, tapos na yan. Three years after, sarado pa. Ang daming cheche, bureche. Tatlong taon na silang nakaupo. Ang dami nila sinasabi sa interview nila. Eh, kesyo ganito, eh, kesyo ganyan. Puro kayo kesyo. Sana keso na lang binigay nyo sa amin. Nakain pa namin. E, tingnan po ninyo kung may kaibigan kayo sa Baseco. Kung ako'y nagsisinungaling. Sarado pa ang Baseco Hospital. Tama, mali? Nay, tay, ten-story fully air-conditioned public hospital, bagong ospital ng Maynila. May M R I machine, may C T scan machine. Pero wala pa nakagamit sa inyo ng M R I machine at C T scan machine. Ano yan? Drawing? Magkano yan? Milyon? Hindi. Sampung milyon? Hindi. Hundreds of millions. Bakit? Para sa kapakinabangan ng tao. Hindi po ako doktor. Sila doktor. Oh, nandiyan dyan ba yan? Nandiyan dyan. Nagagamit ba ng tao? Ay, hindi ko alam. Nagamit nyo na. Oh, nine, tay. Rosauro Almario Elementary School. ten-story fully air-conditioned public school. Manila Science High School. ten-story fully air-conditioned public school. Albert Elementary School. ten-story fully air-conditioned public school. Magsaysay High School. Bago ko umalis, fifth floor na. Three years after na nawala ko, fifth floor pa rin. Tingnan po ninyo, pag kayo nasa Espanya, paglagpas nyo lang ng U S T, makikita nyo yun doon. O, nay, tay, o, ito, special mention. Mukhang maraming mga Muslim brothers and sisters natin dito. Taas ang kamay ng mga Muslim. O, kayo. Kayo, testigong buhay. For five hundred years, five hundred years, ang dami nagdaang mayor, ang dami nagdaang presidente sa Manila. May South Cemetery, may North Cemetery, may Chinese Cemetery, pero walang Islamic Cemetery.
Mayroon na ngayon!
Pero sa ayaw sa gusto natin, tayo, tayo na mga Kristiyano, bago tayo naging Kristiyano, ang Maynila is an Islamic city. Yan ang ninuno natin. Ano nangyari? Nay, tay, for the first time after five hundred years, nagkaroon ng Islamic Cemetery sa lungsod ng Maynila.
Mabuhay ka niyo!
Tama ba? Baka drawing lang yan. O, sino gusto? Para magkaroon ng patunay. O, Nay, tay, noong nakaraang buwan, nag-cutting ribbon sila sa Pedro Gil Residence. Noong nakaraang buwan, nag-cutting ribbon sa Sebastian Residence. Sabi nila, sila daw ang may gawa. Sila daw ang may gawa. Sila nag-cutting ribbon eh. Pero yung pinagpagawa doon, inutang ko, kasalanan ko. Uy, utang-utang. Utang ina niyan. Oh. Nay, tay. Oh, yan. Ako nandito ngayon. At least ako, ako inaakusahan, ako umaamin. Bakit? Kasi kahit papano, isa lang ang masasabi ko. Ano, ano man ang maging pasya ninyo, makapaglalakad ako sa Paco, sa Linaw, San Andres, sa amang sulok ng Maynila, isa lang masasabi ko. Salamat sa Diyos, nakaraos kami nung pandemya. Tama ba? Yan ang tapat at totoo. Hindi ko pa binabanggit ha. For the first time, nagka-allowance ang P L M. For the first time, nagka-allowance sa U D M. For the first time, nagka-allowance ang K to twelve. For the first time, nagka-allowance ang senior citizen. For the first time, nagka-allowance ang solo parent, ang P W D. Kaninong pera yun? Pera ko ba yun? Hindi. Sininop ko lang. Bakit? Kasi gusto ko pagmalasakitan yung mamamayan, yung pera ng gobyerno, ibinalik lamang sa tao.
Oh, ang sabi nila, yun daw ay mali. Mali daw yun. Mali daw yun. Pagbigyan muna natin. Total, nagbigay naman ng one thousand eh. Pagbigyan lang natin. O sige, pagpalagay natin saglit na sila ay tama. Yung ginawa ko daw ay mali. O kung yun ay mali, edi mali din sila. Bakit? Kasama ko silang gumawa nun eh. Tama ba? Sino ang vice mayor ko nun? Yan ang tapat at totoo. Eh mali pala eh. Eh bakit nyo inaprubahan? Mali pala eh. Bakit nyo ako binigyan ng otoridad? Mali pala eh. Bakit nyo niratipika? Tama mali? Uh, ano yan? Yan ang tapat at totoo. Gusto ko siya, ha? Hindi oh, ako naman real talk lang naman. Oh, Nay, Tay. Oh, may narinig ba kayong panira sa akin? Oh, yan tawag yan. Oh, two joints lang.
Yeah.
Two Joint Style Mafia.
Ah, real talk lang to, my man.
Mafia.
Meron kang bars pero broke ka pa rin.
Oh, kaya ngayon, oh, after everything said and done. Ha? Oh, Tolmac, English yun. Para kami Tolmac eh. Our English is good but we need cash. Oh, matapos sabihin at gawin ang mga bagay-bagay, kayo ngayon matanong ko mga taga-Paco, gusto niyo pa ba akong bumalik? Hmm. Sigurado kayo sa akin? Talaga? Baka mamaya chinacharot-charot nyo lang ako. O, taas ka kamay ng gusto ko bumalik. Eh, talaga? O, sige, babalik na tayo. O, ngayon, ano naman ang gagawin ko? Eh, di ba ganun dapat? Kapag ikaw ay nangangampanya at ika'y nakaupo, anong gagawin mo? Mag-ulat. Anong ginawa mo sa loob ng tatlong taon? Yung sinabi ko kanina, yung kwento na may kwenta, yun yung nakaraan. Eh ano naman ang gagawin ko para bukas? Ayun naman ang dapat yung marinig. Ang una kong gagawin sa Maynila, kayo ang sasagot muna. Nay, tay, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, napapansin nyo ba parang dumudugyot na naman itong Maynila? Talaga? Nagkalat na naman ang basura. Parang wala na namang gobyerno. O nay, tay, may awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila.
Pangalawang gagawin ko, Nay, Tay, tanungin ko rin kayo, napapansin nyo ba nagbalikan ng mga tulongges sa Maynila? Lima, singko na ang snatching, holduping, lahat parang walang gobyerno sa Maynila. Napapansin nyo ba yon? Saan ka naman nakakita, jeepney driver? Dinakma yung pera niyang kinikita. Nandun lang sa ibabaw yun eh. Dinakma ng apat na bata sa kalagitnaan ng abenida ng Taft Avenue. Yung ba'y may gobyerno? Tanghaling tapat? O Nay, gusto niyo bang bumalik sa inyo ang kapanatagan? Nay, Tay, may awa ang Diyos sa tulong ninyo. Nakabalik tayo. Ibabalik ko sa inyo ang gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno ulit sa lungsod ng Maynila. Kaya mga tulongges, lalo na yung mga adik, tigilan nyo na yan ha. thirty days na lang. Lelekba na ako. Pero ako naman eh, eh diplomatiko. O, ito lang masasabi ko sa inyo. Magbago ka. Magbago ka. Nang di ka magsisi sa huli. Oh, yun yung dalawa kong gagawin. Walang tosgas. Walang gastos yun eh. Paglilinis, pagsasaayos, pagdidisiplina, paggugobyerno. Oh. Pangatlo kong gagawin. Ibabalik ko lang kung ano yung ginawa ko dati. M B N. Minimum Basic Needs. Katulad ng ginawa ni Lee Kuan Yew. Nagawa ni Lee Kuan Yew sa Singapore. fifty, sixty years ago, ang Singapore, dugyot. Ang kriminal, lima singko, tumpukan ng laban. Pero ano nangyari sa paninindigan ni Lee Kuan Yew? Tingnan nyo Singapore ngayon. Kasi ang kabataan ngayon, nakita na lang yung bagong Singapore. Maganda ba Singapore? Taas ang kamay nakapunta na Singapore. Baka konti pa lang ang testigo ko. Sinong gusto pumunta sa Singapore? Umpisahan nyo na, malayo-layo yun. Huli kayo.
Oh, yan, no, si Yorme.
Ah, ano yung M B N?
Ah, ito, ah, dami pa rin tao talaga ang ah, may tiwala kay Yorme.
Ibabalik ko, ipagpapatuloy ko. Housing, education, healthcare, jobs.
Yun. Pabahay, paaralan, kalusugan, at trabaho. Yung apat na yon, kayang pataasin ang antas ng pamumuhay ng tao. Hindi ko kayo mapapayaman. Hindi po ko may tayaan ng loto. Hindi po. In fact, straightforward. Walang gobyerno na kayang gawin na payamanin ka. Pero ang gobyerno, kahit anong uri ng gobyerno sa buong mundo, kayang pataasin ang antas ng pamumuhay ng kanyang mamamayan. Tanong, laway lang ba yung sinabi ko? May pruweba na ba? Nakita niyo ba? Gusto niyo ituloy? Tapos na po, uwi na. Yun lang. Yung iba, palamuti na lang yan. Pagpapailaw, pagpapaganda, pagpipintura. Hindi naman mawawala yan eh. Normal yan. Kaya na, pero ang pinakamahalaga sa akin, ang taong bayan, makaramdam ng gobyernong masasandalan niya sa oras ng pangangailangan niya. Yon ang gobyerno na ibabalik ko sa inyo, mga batang Maynila.